Meron ditong isang parang lumang bahay, gilid. Ayun, may bagong discover tayong resort dito sa may ano, Calamba, Laguna. Ang pangalan ay ano, Just Dream Resort. Ayan. Meron ditong isang parang lumang bahay, gilid. Pasukin natin. Ang isang lumang bahay dito. Ang ganda nito dito, dito ito sa may ano, Barangay Bubuyan sa Calamba, Laguna. Punta lang natin tong ano, parang at attraction. Old house. Yan. Old house. Wala naman nakatira. Nandito siya sa pinakaloob ng resort. Hindi ko na na videohan yung sa labas pag pagpasok namin. Siguro mamaya na lang pag pagbalik. May gym pa dito. Tara, samahan nyo kami mga buddy sa ano, aming pag-outing. Sinabayan ko na rin ng vlog. Eh, sayang naman yung punta natin. Para maipakita ko din sa inyo kung gusto nyo ano, uh, makahanap ng ano, resort. Ayan. Nasawa na kayo sa Pansol. <laughs> Ito, mga attraction dito, ang ganda. Yan. Nagkaroon nga pala kami ng discount. Bali yung binigay sa aming entrance fee dito ay two, ah, one fifty na lang. two fifty sana to. Tapos yung cottage ay dapat nine hundred. Ay ginawa na lang nilang ano, six hundred. Kasi Christmas pa naman daw. <laughs> Yan. Ang ganda dito. Laki pa ng tutubi. Ayan mga buddy, samahan nyo kami. Just Dream Resort. Ito yung reception area. Yan.
Tapos napapansin ko lang dito parang may mga lumang bahay na nirenovate na o isa sa mga attraction nila to. Ayun, mga Christmas decor to. Christmas decor. Tingnan natin yung pinakampul nila. Kaya mga buddy, naisipan ko lang mag-vlog kasi gusto ko rin maipakita sa inyo to. Morning po. Ang laki niyo po. Uh, <clears throat> si Lolong, andito pala si Lolong. Seven Dwarfs. Ito, ilan ba to? one, two, three, four, five, six. Oh, tama, seven nga. Baka sobra ng isa eh. Snow White. Yan. Ito. Nakita ko na yung pool. Sulong-sulo lang namin mga buddy, oh. Ganda. Di pa natin natatanong kung ilang feet to. Kung ilang feet tong ano to, swimming pool. Ang ganda niya, may ano pa dun, oh, slide sa dulo. Yan mga buddy, oh. Yan. Ito yung food area nila, food court. Ito. Yan, ganda rito. Mamaya pipicture tayo dito. Bawal kumain, uminom sa lugar na ito. Ah, bawal pala. Yan. Mukhang malalim yung swimming pool. Mag-i-enjoy kami. Ngayon sila sa kabila. Malawak. Ayun, yung slide. Andun pala sila nanay sa kabila. Baba tayo. Ayun mga buddy, pasensya na kayo kung di ko maipakita sa inyo lahat dito yung ano, yung mga attraction dito kasi medyo may kalawakan din to. Kaya yung sa entrance niya, bali ang makikita nyo dito ay puro mga character figures pa mga uri ng hayop. Meron sila dito mga ano, hindi ko alam kung anong tawag doon, imahe ba? <laughs> Kasi ang imahe sa ano yun, yung mga rebulto eh. Yan, meron sila dito ano din, ah, playground para sa mga bata. Yan. Nulit ko mga buddy, pasensya na sa aking vlog kasi hindi tayo ganun ka-professional na vlogger. Tayo ay ano, cemetery vlogger lang at saka mga ano, um, creepy vlog ang ating alam. Pero ngayon, siningit ko to, yung vlog nito.
Ito mayroon pa sila yung basketball court. Yan. Nasa sa inyo rin mga buddy, sa mga subscriber ko dyan. Ah, ano, mag-change content na ba tayo? <laughs> Punta na lang tayo sa mga lugar na hindi madalas napuntahan o hindi ganun kakilala. Pero magagandang pasyalan ang ating pupuntahan. Ah, humihingi pala ako sa inyo ng suporta sa mga bagong viewers ko dyan, kung mayroon man. <laughs> Ito pala yung makulit kong anak.
Hi.
<laughs> Hi ka sa vlog, oh. Hi po.
Hi.
Hmm? C C T V. Ang taas ng slide nila, oh. Asan? Parang kamukha mo yung isa yun, oh. Just Dream Resort. Ito yan sa Barangay Bubuyan, Calamba, Laguna. Gala-gala lang tayo dito sa ano, gilid ng pool.
A few moments later.
Eh, nauwi na. Lakad-lakad naman pa uwi. Uwian time. Monkey. Wow! Saan? Private?
Eh, diyan kayo na sa butterfly.
Ang dami pa. Private.
Yan.
One, two, three.
Kaya may mga fish, oh.
One, two, three.
Cow. Okay, tayo sa labas. Malapit na tayo sa labas. Ang main entrance. Solar ang gamit dito. Solar cell. Solar system. Ito yung pinakang labas. May sure ba? <laughs> Na tayo sa labas. Ganda ng view.
Ano may tali ito eh?
Just Dreams Gardens Resort Place.
Ano may tali?